Magandang araw, mga katropa sa Pilipinas, US, Canada, Dubai, Japan, at sa lahat ng OFWs worldwide. Welcome to another Real Talk episode ng ating political deep dive. Ngayon, tatalakayin natin ang isang mainit na issue na nagpapainit ng ulo ng marami. Bakit kasi nakikisali pa ang mga pari sa politika? At bakit parang laging nasa hot seat si Vice President Sara Duterte? Hold up, fam. This is gonna be a wild ride, so buckle up. Kung first time mo rito, hit that subscribe button ngayon na. I-like, i-share, at mag-comment ng Real Talk, ha? #RealTalk para ma-shout out ka sa next episode. At para sa mga generous na kababayan natin sa abroad, don't forget to send <clears throat> some super thanks, please. Kailangan natin ng kape to keep this couple of minutes deep dive going. Ngayon, let's set the stage. December 2024, ha? Pitong pari kasama ang anim na complainants ang nag-file ng impeachment case laban kay VP Sara Duterte. Sabi nila, may corruption, misuse of funds, at kahit plano raw na patayin si Pangulong Marcos, ha? Grabe, di ba? Pero teka, bakit nga ba ang mga pari na dapat nangangaral ng kapayapaan ay biglang nasa gitna ng political arena? Is this a case of church versus state or something deeper? At bakit si Sara Duterte ang laging target? Is she the victim of a grand political conspiracy or is she just as controversial as her father, Rodrigo Roa Duterte? Let's break this down with facts, a bit of chismis for flavor, and whole lot of real talk. Pero bago tayo mag-dive, let's hear both sides para fair and square. At sa dulo, ikaw ang magpapasya, tama ba ang mga pari o masyado na silang nakikialam? Let's go! Kung gusto mong malaman ang buong kwento, i-hit ang notification bell at i-share sa mga kaibigan mo sa Dubai, Sydney o Toronto. Let's make this video go viral, mga kababayan. Okay, una sa lahat, let's go back in time. Ang Simbahang Katoliko sa Pilipinas, the OG influencer ng politika. Rewind natin to 1986 nung si Cardinal Jaime Sin ang nanguna sa EDSA People Power Revolution. Siya ang nagbigay ng call to action sa radyo, kaya nagtipon ng milyong-milyong Pilipino para patalsikin si Marcos Sr. Ha? Marcos Sr. po, ito po ay siya po ay ang ama ni Pangulong Bongbong Marcos. So alam niyo na po yan, ha, di ba? Fast forward to 2001, Siya ulit ang tumulong para ma-oust si Joseph Estrada, no? Talk about power moves, ha? Yan. Okay, pero teka, bakit ganito kalakas ang impluwensya ng simbahan? Simple lang, 78.8% ng mga Pinoy ay Katoliko. That's almost 86 million people. Kaya naman kapag nagsalita ang mga pari, may weight talaga. Pero here's the catch. Habang tumatagal, parang bumababa ang influence nila. Noong 2022 election nga, maraming obispo at pare ang sumuporta kina Leni Robredo at Kiko Pangilinan laban sa Marcos Duterte tandem, pero boom, landslide win sina Marcos at Sara. So bakit pa rin sila nakikialam? Ang sagot, tradition meets moral conviction. Ang mga pare, lalo na ang mga progresibo, naniniwala na ang politika ay hindi lang tungkol sa boto, tungkol ito sa moralidad. Kaya naman noong December 2024, pitong pare ha, ang sumali sa impeachment case laban kay Sara Duterte, accusing her of corruption and even plotting to kill Marcos. Sabi ni Father Joselito Sarabia, one of the complainants, "Thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness." Ah? Pero teka, moral ba talaga ang laban nila o may hidden agenda? Let's look at the other side, no? Critics argue na ang mga pare ay hypocrites. Sa X, may mga posts na nagsasabing, bakit nakikialam mga pare sa politika imbis na magdasal para sa pagkakaisa? Ouch! Sabi pa nga ng iba, may corruption din sa simbahan, kaya wala silang karapatang manghusga. Plot twist. So, are the priests genuinely fighting for justice or are they just meddling in a game they shouldn't play? Let's dive deeper. No? So ano sa tingin mo? Tama ba ang mga pari na sumali sa impeachment or masyado na silang nakikialam? Drop your thoughts sa comment section, mga katropa sa Riyadh, Singapore at Los Angeles. Now let's talk about the star of the show, Inday Sara Duterte. Kilala natin siya bilang alpha ng Duterte family. Sabi nga ng tatay niya, siya ang palaging nasusunod. From Davao City Mayor to Vice President, Sara's journey is iconic. Pero bakit siya laging nasa gitna ng kontrobersiya? Noong 2022, si Sara ang nagdala ng Duterte Magic sa Uniteam kasama si Bongbong Marcos. Landslide win, mga katropa. Pero pagkatapos ng eleksyon, biglang nagkaroon ng cracks sa alliance. Si Sara, na dating gusto maging defense secretary, napunta sa education portfolio. Ouch! Tapos nagsimula ang scrutiny sa kanyang confidential funds. Millions of pesos na di raw maayos ang documentation. Big yikes. Pero here's where it gets juicy. Noong 2024, si Sara ay nag-resign bilang Education Secretary at biglang naging mas vocal laban kay Marcos. Sabi niya, toxic na raw ang relasyon nila at may mga pahayag pa siyang parang action movie script. "I talked to someone to go kill Marcos, his wife and the House Speaker." Grabe, Sara ha, chill ka lang. Pero teka, is this just Sara being her fiery, outspoken self, or is she fighting back against a Marcos-led conspiracy to end the Duterte dynasty?
Ang pro-Sara camp, lalo na sa Mindanao, sasabihin she's a victim. Ang mga allies niya tulad nina Senators Bong Go at Ronald De La Rosa naniniwala na politically motivated ang impeachment. Sa X, may mga supporters na nagsasabing nakakakilabot ang unholy alliance ng mga pari, oligarchs at Marcos loyalists laban kay Sara. Pero ang kabilang side, sabi nila, si Sara ay kasing controversial ng tatay niya na kilala sa brutal na drug war. So, is Sara the misunderstood heroine or a political firebrand na masyadong agresibo? Let's unpack this. Team Sara ka ba o Team Justice? I-comment down below kung sa tingin mo ay inosente si Sara o may kasalanan talaga. And don't forget to send some super thanks from Qatar, Hong Kong, or Sydney to keep this channel going. Okay ha, let's get the meat to the issue of the issue. Ang impeachment ni Sara Duterte, no, February 25, 2025, 215 out of 306 House members voted to impeach her. Boom, no? Ang charges, corruption, misuse of funds, at ang pinaka-explosive, plano raw na patayin si Marcos, ang asawa nito, at si House Speaker Martin Romualdez. Pero teka, bakit ang mga pari ang nangunguna sa laban na ito? Okay, sabi ng mga complainants, kabilang ang pitong pare. It's a moral obligation to remove Sara from office. Pero let's be real, ang impeachment ba talaga ay tungkol sa moralidad o isang political chess move? Ang House na kontrolado ng Marcos allies na pinamumunuan ni Martin Romualdez na hindi kailanman maaring manalo bilang Pangulo ng Pilipinas ay mabilis na kumilos. Pero sa Senate, kung saan kailangan ng two-thirds votes para makonvict si Sara, mukhang malabo ang conviction. Bakit? Dahil maraming pro-Duterte senators tulad nina Ronald De La Rosa at Bong Go ang siguradong boboto ng no. Ganun pa man, marami rin pong siguradong boboto ng conviction katulad ni Tito Sotto at Ping Lacson na nagpakita na ng mga kanilang kulay. Do you expect Bam Aquino and Kiko Pangilinan to vote for acquittal? Naku, yari sila sa mga pinklawan. Kumbaga, nakuha niyo po ba? And Win Gatchalian, no? Dahil hindi po napagbigyan bilang pangalawang pangulo ni Sara Duterte ng 2022, malamang sa malamang ay talagang boboto yan ng conviction. Pero here's the satire. Parang teleserye ito, mga katropa, ha. Sa isang banda, ang mga pari na dapat ay ang mga messengers of peace, biglang nasa rally, sumisigaw ng ituloy ang hearing ni Sara Duterte. Sa kabilang banda, si Sara na parang action star, nagyayabang na mas masakit ang rejection sa love kaysa sa impeachment. Ay Sara, grabe ka talaga. Pero seryoso, the involvement of priests in this impeachment raises questions. Are they crossing the line between the church and the state? Or are they just standing up what is right?
Ang critic sa mga pare tulad ng mga nasa X, sasabihin, "Mga pare, magdasal na lang kayo." Pero mga supporters nila naman, sasabihin na kailangan ng simbahan ang maging boses ng moralidad sa gitna ng political chaos. So ano ang tunay na agenda? Let's move to the next section to find out. Kung ikaw ang senador, boboto ka ba para makonvict si Sara? Drop your votes ha, sa comment section, mga kababayan sa Cebu, Davao at Dubai. At i-share na rin ang mga kaibigan mo sa Canada at Australia. Okay, no? Now let's zoom out and look at the bigger picture. Ang Marcos Duterte feud, ha? Ito ang tunay na labanan, mga katropa. Noong 2022, ang Marcos Duterte Unity Team ay parang superhero duo, ha? Unstoppable with a landslide win. Pero ngayon, parang civil war na ang peg, no? Ang tensyon nagsimula nung si Marcos ay nag-pivot pabalik sa US habang mga Duterte ay pro-China. Si Rodrigo Duterte, kahit detained na sa The Hague dahil sa ICC case tungkol sa drug war, ay may malaking impluwensya pa rin, lalo na sa Mindanao. Si Sara naman, kahit naharap sa impeachment, ay may approval rating na mas mataas pa, minsan kay Bongbong Marcos na anak ng diktador na si Ferdinand Marcos Sr. No? Pero here's the kicker. Ang Marcos camp ay accused na paggamit ng ICC at impeachment para tapusin ang Duterte dynasty. Noong March 2025, si Rodrigo Duterte ay inaresto at dinala sa The Hague, no? Plot twist. Pero instead na maapektuhan, ang Duterte camp ay nagrally ng suporta lalo na sa 2025 midterm election kung saan nanalo si Rodrigo bilang mayor ng Davao kahit nasa kulungan. Ang mga pari ha, sa kabilang banda ay parang nasa sidelines, cheering for justice pero criticized for meddling. Sa X ha, may mga nagsasabi, mga komunistang pari. Pero ang iba tulad ng mga human rights activists sasabihin na kailangan ang boses ng simbahan laban sa extrajudicial killings. So is this a battle of morality or a power struggle between two dynasties? Let's wrap this up in the next section. Marcos o Duterte, sino ang team mo? Drop it sa comment section at isend a super thanks please from Saudi, Japan, or Italy to support this channel. Okay, so ano ang mga susunod, no, mga katropa? Ang impeachment ni Sara ay nasa Senate na. Pero mukhang malabo ang conviction ha, dahil sa pro-Duterte senators. Ang mga pari, kahit criticize, ay patuloy na magrarally para sa hustisya. Pero let's be real ha, habang nag-aaway ang Marcos at Duterte, ang mga Pilipino, lalo na ang mga OFW sa Dubai, Canada at US, ang nahihirapan sa inflation, poverty at unemployment. Ang tanong, should the church stay out of politics or do they have a role to play? Ang mga pari ba ay mga hypocrites na sumasawsaw sa politika o sila ang moral compass ng bayan? At si Sara Duterte, heroine ba siya na inaapi ng Marcos camp o isang kontrobersyal na politikong tulad ng kanyang tatay? Ang sagot, it's complicated. Pero isa lang ang sigurado ha, ang pulitika sa Pilipinas ay parang teleserye, punong-puno ng drama, betrayal at plot twist. Kaya naman mga kababayan, let's stay informed, let's stay critical, at let's keep the conversation going.
Ano ang prediction mo sa 2028 elections? Si Sara ba ang next president o tapos na ang Duterte dynasty? Drop your thoughts sa comment section at i-share sa mga kaibigan mo sa Hong Kong, Sydney at Toronto. Alright mga katropa, that's wrap for today's Real Talk ha. We dove deep into the church's role in politics, ha? Sara Duterte's impeachment drama and the Marcos Duterte feud. Ang takeaway, ang pulitika sa Pilipinas ay hindi lang tungkol sa boto, tungkol ito sa power, morality at ang hinihintay natin sa hinaharap. Kung na-enjoy ka sa ilang minuto na political deep dive na ito, hit that subscribe button ngayon na. I-like at i-share sa mga kaibigan mo sa Dubai, Canada at US at mag-comment ng #RealTalk para ma-shoutout ka next time. At para sa mga generous na OFWs out there, send some super thanks please to keep this channel alive. Kailangan natin ng suporta from Riyadh, Sydney, Tokyo at lahat ng sulok ng mundo. Let's keep the conversation going. Ano ang sa tingin mo? Tama ba ang mga pari na makialam o dapat ba silang mag-focus sa simbahan? At si Sara Duterte, heroine o villain o kontrabida? Drop your thoughts below at magkita-kita ulit tayo sa next episode. Ha? Salamat mga kababayan at God bless. Okay, pero bago yan, don't forget to subscribe, like, share, and send super thanks please. Let's make this video reach every Pinoy in Quezon City, Davao, and Dubai and beyond. Maraming salamat guys.